Yo, what's up? Good day mga netizens. Merry Christmas kahit tapos na. And advance Happy New Year sa inyong lahat. Welcome back to another vlog. Isang panibagong Ned Talks tayo. Pag-usapan naman natin yung most requested ng karamihan sa mga subscribers ko na beginners is yung mga basic maintenance na hindi lang panigurado, hindi lang makakatulong to sa mga beginners. Makakatulong din to para paalalahanan yung mga matagal na nagmumotor. So ngayon kasi on the way ako sa moto shop. Yan, papa-maintenance tayo ng motor. Tsaka nasira yung speedometer ko. Ewan ko, kita nyo. Naka chest mount kasi ako. Nasira yung speedometer ko. The same time ito, itong <laughs> cellphone holder ko naaalog-alog. Nagdilang anghel na kayo, natanggal na. <laughs> Naghahanap na ng kapalit. So yan, papayos natin yan. So sayang naman kung hindi natin i-vlog. Tapos pag-usapan na rin natin yung mga basic maintenance. Without further ado, let's get right to it. So the first thing is yung ating tires. Yan yung pinakamadaling i-check sa maintenance ng motor natin, yung tires natin. Bago tayo umalis, bago pumasada o kung ano man, bago magpaandar ng motor, check muna natin yung tires kung may mga nakatusok ba na pako, ganyan, na mga screw, o kaya naman baka yung treads natin pudpud na. No, yung treads, yung pinaka parang pattern ng motor mo, yung pinakabango ng motor mo, yun. Tingnan din natin kung may mga crack na yung ating tires para makita natin kung dapat na bang palitan. Ayun, kasi actually yung treads ng motor, hindi lang yan actually for ano para sa pagkapit. Akala natin para kumapit yung motor natin. It's actually for the wet roads. Pang wipe out yan ng water para yung mismong rubber ng gulong natin yung kumapit sa pinakasimento o lupa. Ayun, so check natin yan. Kadalasan kapag ginagamit mo for daily commute yung motor mo, kadalasan yung treads sa gilid natitirang maayos pa. Tas ang napupudpod yung nasa gitna. Okay lang yun kasi meaning nun talaga for daily commute lang siya, for straight roads lang. Kasi minsan napupudpud lang naman yung nasa gilid kapag lagi tayong nasa cornering and banking sa high speed. So kung hindi naman ganun, for daily commute lang, huwag na natin antay mapudpud yung nasa nasa gilid. Pag yung nasa gitna ay medyo pudpud na, lalo yung nasa pinakagitna, yun, palit na tayo ng tires. Tapos, ang next doon is yung pressure nun, yung tire pressure. So, it really depends sa gamit yung motor. Kung wala sa inyo yung owner's manual ninyo is pwede nyo makita yan, may mga stickers yan dyan. Yung sa akin kasi nandun sa loob eh, dito sa may step board. Meron yan, tire pressure kung ilan, para makita ninyo kung halimbawa sa mga gas station, makuha ninyo yung tamang tire pressure. Kasi yung tire pressure natin, dapat weekly chinecheck natin yan. Kasi ano eh, nagbabago yan sa klima. Kapag ka tag-init tapos biglang lumamig o biglang umulan, pwedeng mabawasan yung tire pressure. So lagi natin check yan para laging nasa good condition yung takbo ng motor. Ang laki kasi ng ambag ng tires pagdating sa ano natin, pag-andar ng motor eh. And also sa fuel consumption. Pag masyadong malambot yung tires mo, medyo mas malakas sa gas kasi nahirapan umarangkada yung motor mo eh. Yun, am I making sense? So yun, kung may gusto idagdag sa tires, just comment down below. Next one is probably the chains. Kapag ka sa mga manual or semi-automatic na motor, yan, may chains yan. Or yung kadena. Kailangan siguraduhin natin well adjusted yung ating mga kadena kapag ka babiyahe tayo para hindi siya mawala sa ano, sa linya. Kasi minsan pagka nawala yan sa linya, di ba, hindi tayo aandar. So delikado rin yan kapag ka nasa high speed tayo. So yung adjust, yung play ng kadena, naka-indicate din yan, may sticker din yan malapit dun sa may kadena natin, may mga sticker yan kadalasan. Depende yan sa motor, sa play. Usually nasa 1 to 3 inch, mga ganon yung play dapat ng kadena kapag ka inaano mo siya dun sa ilalim. Ayun, dapat nasa ganon 1 to 3 inch. Tapos iba-iba rin yung pag-adjust ng kadena. So check niyo yan. Dapat alam natin yung pag-adjust ng kadena. Dapat laging malinis. Meron kasi mga dumadaan sa mga maputik na daan, sa mga off-road, ganyan. So yun, yung mga kadena ninyo, dapat laging malinis yan para ma-prevent natin yung further damage. Tapos may mga oil greaser din naman, iba kerosene or gas, pinalilinis nila. Depende sa inyo kung ano yung nag-work sa inyo. Marami kasing discussion about dyan eh, yung mga side effects daw, ganyan. So depende, whatever works for you, then go for it. Tapos, ang sumunod sa kadena is yung oil. Ayan, kagaya ngayon magpapa-oil change na tayo sa kadena pala kasi walang kadena yung scooter, by the way. Yung belt natin at certain kilometers sa manual, check nyo kung ilang kilometers yung advice para magpalit na ng belt kasi mahirap sa atin maputulan ng belt. Kasi wala tayong kadena, oo, pero yung belt mahalaga yon. So yun. So sa oil naman, may gear oil and yung oil mismo, engine oil nung motor kung sa scooter.
So ayan, dapat lagi natin i-check din yung depende sa manual. Ako kasi sa akin every 1,000 kilometers nagpapa-change oil tayo para mas okay yung takbo, ma-prevent natin. Napakahalaga kasi ng role ng oil pagdating sa engine natin kasi ayan yung nagpapa-regulate ng mga parts ng motor eh. So dapat lagi tayo nagpapa-regular change oil. Mahalaga na malinis yung oil natin para maiwasan natin yung mga problema. Yung, di ba? Lagi nyo maririnig sa matagal na nagmomotor, langis lang ang sekreto para tumagal ang makina. So dapat regular tayo nagpapa-change oil. Yung change oil lang sa akin every 1,000 kilometers, while yung gear oil naman every 3,000 kilometers kung magpalit ako. Pero actually, laging sabay kung magpapalit ako, laging sabay. Ngayon tatry ko na hindi ko muna palitan yung gear oil. Tingnan natin kung may any changes akong mararamdaman. But yun nga, alamin natin sa owner's manual, iba-iba rin kasi yan, iba every 4,000, iba depende yan sa oil capacity. Meron kasi iba may silipan ng oil eh. Pwede mo masilip kung gaano nakadami yung oil mo. Merong silipan niya sa gilid ng oil. Yung iba naman dipstick. So kapag ka-check mo yung oil mo, yung dami ng oil, make sure na malamig yung makina, hindi yung kakagaling mo lang sa ride, para ma-check mo yung accurate na reading ng oil mo. The same time, pagka magche-check ka dun sa silipan sa gilid ng makina, yung iba meron, iba wala ah. Make sure na naka-center stand ka para accurate din, hindi ka ma-misinform dun sa nasilip mo. Baka akalain mo eh kulang na kulang sa oil yung engine mo, eh dagdagan mo ng madami. Masama naman yon kasi maghahanap ng lalabasan yung oil. Dun magsisimula yung mga leakage na tinatawag. So make sure na tama or naka-center stand ka. May nakakalang dun sa side stand mo or other things like that. So lagi mo yun na sisiguraduhin. Just keep that in mind. Next one probably is the battery. Yung battery naman is wala namang masyadong maintenance dyan. Especially kung araw-araw mo ginagamit at hindi ka naman nagpapamodify ng kung ano-anong mga sinasalpak mo ilaw sa motor mo and all that stuff na kailangan na naka-plug sa battery. Most probably wala naman, 1 to 2 years, kayang-kaya ng baterya yan. Depende na lang talaga sa paggamit mo, lalo kung regular mong ginagamit. Nothing to worry about the battery, especially nowadays, yung mga lumalabas na motor. Halos hindi na naglalabas ng mga kickstart, di ba? So make sure na may voltmeter para maano natin. I'm not sure about the exact numbers eh, pero alam ko around to 12 to 14 yung volts kapag ka nakabukas, or kapag ka naman nakabukas yung engine, na naka-open, naka-start ka na engine. Kapag yun naman hindi, around 12 or 11. Don't quote me on that. Yung mga nakakaalam na exact numbers, comment lang kayo sa baba para matulungan natin yung mga baguhan. Okay?
Ang sumunod doon siguro, ano pa ba? Yung lights. Lights ng motor, yan, very basic. Check mo lagi yung headlight mo kung gumagana. Signal lights, brake lights, passing lights. Yan, check natin yan lahat kung gumagana yung tail light natin kung gumagana. Kasi sa ating mga nagmumotor, hindi naman tayo kita masyado eh. Dahil maliit lang tayo sa daan eh. Kumpara sa mga kotse, sa mga truck, sa mga bus, di ba? Dapat lagi nating i-check yung lights natin kung gumagana bago tayo bumiyahe. Para ma-make sure natin na makakapag-signal tayo na maayos. Always show your intention pagdating sa kalsada. Kung kakaliwa ka, mag-signal ka pa kaliwa. Kanan ka, mag-signal ka pa kanan. Kung hihinto ka, pindot-pindutin mo yung brake mo muna, pahapya-hapya para masignalan yung nasa likod na magbe-brake ka. Okay? Tapos, ang sumunod doon, teka lang. Oh, hindi tayo umabot sa signal light. So, hindi tayo umabot sa signal light. Pa ba? Nalimutan ko. Brakes, engine, chains, parang halos wala na eh. Kung may nakalimutan man ako, comment down below. Pero ngayon, since yun nga, kitang-kita dun sa last vlog natin na nasira yung speedometer ko. So ngayon is papagawa natin kasi bigla na lang bumagsak eh. So to check natin kung yung problema ba eh about sa gearbox or sa kable lang. So wala kasi tayong tools sa bahay, so papaano na rin natin. Ayun, nakalimutan ko pala is yung air filter. Yung air filter, at certain kilometers kasi ng pag-andar natin, kailangan mapalitan din yung air filter. Meron kasi ibang mga motor na nakatago yung air filter nila. Nakatago. So kailangan talaga sa moto shop or sa kasa magpapalit. Meron namang iba kagaya nitong sa akin, sa mga Mio ganyan, is kitang-kita naman yung air filter. So pwedeng linis-linis lang muna sa umpisa hanggat kaya pang ng linis-linis. Eventually, kung hindi na kaya ng linis, is papalitan na natin. Mura lang naman yan actually, ang mga air filter na yan, mura lang yan. So papalitan na rin natin kasi nakakatulong yan sa fuel efficiency. Kagaya nitong sa akin, ano na eh, medyo napapansin ko lumalakas na sa gas. So mas maigi na papalitan na or palinis ko yung air filter ngayon para bumalik yung fuel consumption niya. Magtatanong din tayo kung may tune up doon. So papa-tune up na rin natin para mas ma-make sure natin na balik sa dati yung mga components ng motor, yung mga factors na nagpapatipid sa gas. Ayun, hindi ko alam kung may nalimutan pa ako. Kung gusto niyo sumama doon, sige, try natin i-vlog yung mga gagawin sa motor ko para makita nyo rin. Pero kung tingnan muna natin kung bukas, no, kasi 26 ngayon. Nakatapos lang ng Pasko. Sana bukas na yung mga moto shop natin dito.
Mahalaga kasi yung speedometer eh, kaya kailangan kong ipagawa dahil diyan ko minomonitor yung next change oil ko. So such things, kailangan natin yan. Tapos ito, papatanggal na rin natin siguro tong ano ko, tong aking cellphone holder. Naku po. Buti na lang nakikita ninyo na umaalog-alog na. <laughs> So natuluyan na nga siya guys. So yun. Yung panahon kasing pinakabit ko yan, nasa pilitan lang din eh. I mean, <laughs> budget na budget lang din eh. Sabi ko, sige na nga. Hindi kasi mahilig mag-modify ng motor guys. So malapit naman na ako. So yung mga nakalimutan ko, please comment nyo lang sa baba. Comment nyo sa baba, okay? Yung mga nalimutan ko para matulungan natin isa't isa. Merry Christmas and Happy New Year to all of you, netizens. Ayun, see you on the next vlog. Pero check ko kung makakapag ano ako dito, makapag-vlog ako sa Motoshop para mapakita ko sa inyo. So don't forget to subscribe, like nyo yung Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs. And have a wonderful holidays and New Year. So dito na ako. Ito lang naman eh. Tatry ko dito para maiba-iba naman. Sana konti ang tao. Yun, mukhang madami. <clears throat>
Netizens, ang daming tao kasi December 26 ngayon. Hindi ko na tinuloy muna ang haba ng mga pila. Pero nakapagtanong ako dun sa isang moto shop na malapit. Sabi is wala silang air filter tsaka yung gearbox or kahit cable man lang nung speedometer ko na nasira sa Mio Soul i 125. Sabi kailangan ko pa daw umorder sa mga dealership, Yamaha or Motor Trade. So tatry ko na lang din, medyo madaming gastos ngayon. So di ko alam kung masikaso ko kaagad. Sa ngayon, yan mo muna siyang sira. Mahalaga, umaandar yung makina saka yung gas gauge niya. So makikita ko pa rin yung fuel indicator. Yun naman ang mahalaga. So yun, kung may mga suggestion kayo kung saan makakuha ng gearbox or sa speedometer na cable nung MSI ko, comment down below. And shout out tayo sa mga sumusunod na netizens. So shout out kay Rolly Marquez, kay Rudolph Anthony Luce Gelig, shout out sa'yo. Kay Jonas Zapata, kay Rex Roan, Peter Jeb, kay Arvin John Roalios, kay Jebelo Mercado, At kay Donel Fusilero. So shoutout sa inyo mga netizens. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. So yun, kung meron kayong alam na pagkukuha na ako na air filter and gearbox, pati cable. Hindi ko kasi alam kung putol lang yung cable or yung gearbox na may problema. Yun, papalitan natin yun lahat para maayos-ayos naman. Hirap din kasi pag walang ganun, di ba? Hirap mag long ride. Pero yun, thank you all for watching. Advance Happy New Year sa inyong lahat, guys. Stay tuned kayo. Yung mga reviews ko, ang dami na nakapila. So stay tuned lang, guys. And subscribe, like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs, Instagram @nedadriano. Peace and bye-bye.